Hello po mga kalaki, magandang magandang umaga po sa ating lahat. five A M na po at syempre, mugtong-mugto pa yung mata ko. Pasensya na po mga kalaki ha. Alam niyo naman na iniwan na tayo ni Lola, pero tuloy pa rin po ang hamon ng buhay. At syempre, mga bagong sumada po ito mula po sa mga number na mga numero na nakita ko sa mga damitan ni Lola at sa kanyang mga uh, uh, yung librong binigay sa atin ni Lola mga kalaki. At syempre, gusto ko Uh, ibahagi yan sa inyo at tuloy-tuloy pa rin po mga kalaki. Congratulations po sa mga nanalo kahapon at ipopost po natin yan maya-maya lamang po mga kalaki. At syempre ngayong umaga, gising na po at syempre ang ginaw-ginaw oh. Naku, kalagitnaan na po ng January mga kalaki. Dapat po, dapat po meron na kayong mga lucky numbers sa mga mahihilig dyan sa mga S T L, sa mga Lotto, sa mga uh, national, Pilipinas at abroad. Ito na po ang mga lucky numbers natin. Kunin mo na. Kaya kung gising ka na, bangon na, ito na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Tandaan nyo ha, ang lucky numbers po natin, three days po ito bago po ito palitan mga kalaki. At syempre, ang mga lucky numbers natin na yan ay dapat po hindi agad binibitawan. Marami naman po ako nabasa na nanalo po sana sila, kaya nga lang po hindi nila ni-rumble una at binitawan agad nila mga kalaki. Kaya ngayon, eto na po ang mga two-digit lucky numbers, syempre ng bawat bayan. Eto na po, umpisahan po natin sa Tuguegarao, two thirty-six, Roxas, twenty-one twenty-five, Capiz, seven eighteen, Bohol, nineteen twenty-three, Bulacan, eleven thirty, Baguio, fifteen Gs, Bicol, seven twelve, Batangas, nine thirty-five, Bataan, fourteen twenty-two, Butuan, twelve eighteen, Benguet, nine sixteen, Iloilo, seven twelve, Leyte, thirty-five thirty-one. Ano to? Samar, ten twenty, Parañaque, thirty-one thirty-four, Manila, seven twenty-two, Pasig, one five, San Juan, thirteen twenty-four, Marikina, two five, ano to? two fifteen, ayan. Tabuk, seven four, Romblon, twenty-six fifteen, Angono Rizal, six seven, Montalban Rizal, eighteen twenty-two, Antipolo, fourteen nine, Taytay, eleven thirty, Cainta Rizal, seven two, San Mateo Rizal, twenty-one twenty-nine, Isabela, six thirty-one. At syempre po, Quezon City, eleven twelve, Pampanga, thirty-seven onse. Pangasinan, dose trenta y sais. La Union, catorce diecinueve. Ilocos Sur, veintitrés veinticinco. Ilocos Norte, ocho dos. Nueva Ecija, ito po sa amin to Nueva Ecija, veintidós veintisiete. At Nueva Vizcaya, treinta y uno veintiocho. Masbate, siete quince. Cebu, nueve dos. Aklan, onse treinta. Aurora, veintiséis veintinueve. Laguna, onse treinta y uno. Quezon, veintitrés veinte. Olongapo, dieciocho catorce. Davao, cinco veintiséis. Tarlac, dose catorce. Quirino, diecisiete quince. Bacolod, veintiséis cuatro. Cavite, dose uno. Ayan mga kalaki, stop muna natin sa Cavite para po sa mga masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po oras-oras, araw-araw po sa amin ni uh, ng mga lucky numbers ni Lola Carmen. Kaya mga kalaki, sa mga nagnanais po dyan na makatanggap po ng mga lucky numbers, dapat po legit po kayo mga nakafollow sa amin at dapat po sa mga tamang account po kayo nakafollow mga kalaki. Ha? Hanapin po nyo sa Facebook ang Red Parunquin. Inuulit ko po, Red Parunquin. Uh, meron pong three hundred seventeen thousand followers. Yan po yung i-check nyo sa Facebook. At syempre po may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers na kasama ko po si Lola Carmen. At syempre Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account po namin sa Facebook. At syempre meron po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din po, na merong four hundred twenty-four, twenty-three thousand followers mga kalaki. At syempre meron din po tayong YouTube, sixteen thousand five hundred followers na po ang YouTube natin. Dumadami ng padami ng padami na po ang mga followers natin mga kalaki dahil legit na legit naman po na nakakapagpanalo po tayo ng mga uh, lucky numbers. At ipinopost natin yan, ha? Pinopost po natin yan sa Facebook po, kaya ala po yan mga kalaki na daya, di ba? Hindi naman po namin sinasabi na mananalo ka, mananalo ka, pero legit na legit po na lumalabas sa mga lucky numbers namin. Basta alagaan mo ng three days mga kalaki at malay mo naman, ikaw pala mag-uwi ng milyon uli sa amin ngayong twenty twenty-four. Kaya mga kalaki, kung ready ka na, abay eto na, ituloy na natin ang mga lucky numbers natin ha, na two-digit lucky numbers. Pero mga kalaki, dapat po uh, naka-follow po kayo. At syempre po mga kalaki, para po makatanggap ng mga lucky numbers, everyday gumising ka na ng maaga para ikaw nang mauna sa mga sa mga lucky lucky numbers na yan. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin three days po bago po ito palitan na. At sa mga sasali po ng private consultation, ayan po, may discount pa po mga kalaki. Para buong January po may discount po. Malay mo naman, di ba pag natutukan kong i-code ang birth month mo at birth year mo katulad ng iba, nanalo na sila. Malay mo, yan palang birth month mo at birth year mo ang, swel ang swerte pag na-code ko mga kalaki na pwedeng manalo ng milyon. At syempre, ano pang hinihintay mo mga kalaki, tutok na po rito sa amin. At eto na po ang mga lucky numbers ngayon.
umaga. Kaya gising na, ito na po mga kalaki. Sa mga magpapa-private consultation, make sure po na makakausap nyo ako ha, bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? Message na ka, tatawagan kita. Ito na po, ituloy po natin sa Taguig. onse twenty-eight. Mindoro, dose trenta y uno. Ayan. Marinduque, sais singko. Caloocan, disisiyete twenty-tres. Muntinlupa, disiocho kinse. Palawan, twenty-dos twenty-nueve. Zambales, uno siyete. Apayao, trenta y singko dose. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga two-digit lucky numbers. Gising na po, make sure po na nakarambol ang two-digit at three-digit mamaya, pati po ang four-digit para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, eto na uli ang paborito ng lahat na miss ko to, ang shout out time. Ayan, shout out po mga kalaki sa, syempre dito muna sa mga followers namin sa Nueva Ecija na nakisimpatya po sa amin ni Lola Carmen. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po kila Ma'am Tess, kila Ma'am Juby, kila Ma'am Edlin, kila Ma'am uh, Lisa. Ayan po mga kalaki. At sa mga nakiramay po, maraming maraming salamat po nakidalamhati sa amin. Shout out po sa inyo. At syempre sa mga toda po ng mga tricycle driver na talaga naman pong pumila talaga. Maraming maraming salamat po sa inyo dito po sa San Jose City, Nueva Ecija. Maraming maraming salamat po. Sa mga magpapa-shoutout po ha, sabihin nyo lang po kung ano po yung mga papa-shoutout nyo, i-flex ko po kayo at syempre i-accept ko kayo. Friends na po tayo pagka ganon. Mabibigyan ko na kayo ng mga libreng lucky numbers. Good luck!